Nagsimula ang kwento habang nasa loob ng kotse ang bida na si Lori kasama ng kanyang uncle na ngayon lamang ulit nagkita pagkatapos ng isang dekada. Sa harap ng Divine Shop Grand Blue ay nakatayo si Lori na isang shop ng kanyang uncle. Dahil malapit na siyang magsimula ng kolehiyo ay nagdesisyon siyang manirahan sa kanyang uncle at sampung taon na rin ang nakalipas noong nasilayan niya ang magandang karagatan. Habang pinagmamasdan niya ang dagat ay nakita niya ang isang babae sa baba na sobrang ganda. Nabighani si Lori sa ganda ng babae hanggang sa tinawag na siya ng kanyang uncle sa loob. Habang nagmamadali si Lori ay pumasok sa kanyang isipan na parang nakita niya na ang babae noon ngunit hindi niya na ito matandaan. Gayunpaman, hindi na siya makapaghintay na makita kung anong klaseng mga tao ang makikilala niya sa bagong kapaligiran. Pagbukas ng pinto ni Lori ay nakita niya ang mga kalalakihan na nagsisigawan sa loob ng shop kaya ulit niyang sinarado ang pinto. Ngunit pagbukas niya ulit ng pinto ay napagtanto niyang totoo ang lahat ng ito kaya nadismaya si Lori at napaluhod sa nakita dahil hindi ito ang bagong buhay na hinihiling niya. Kaagad niyang pinuntahan ang kanyang uncle sa harap ng store at tinanong kung ano ang nangyayari sa loob at tinuro ang mga kalalakihan sa loob ng store. Ngunit pagtingin ni Lori sa gilid ay bigla niyang nakita ang lalaki na biglang hinubad ang kanyang short sa harap at sinabi ng kanyang uncle na normal lang ang ganitong bagay sa loob ng kanilang shop. Dahil sa mga kakaibang nangyayari sa loob ng shop ay nagdesisyon na si Lori na umalis upang bumalik sa bahay ng kanyang magulang. Nang lumapit ang dalawang lalaki ay sinabi ng uncle na siya ang kanyang pamangkin na nag-aaral sa Izu University. Nang narinig ito ng dalawa ay bigla silang ngumiti dahil ito na ang kanilang pagkakataon para kumuha ng bagong miyembro. Habang naghihintay si Lori sa labas ay nagtataka siya kung bakit may mga bastos sa loob ng shop. Pagtingin niya sa likod ay nakita niyang hinahabol siya ng dalawang lalaki sa shop na si Kotobuki at Tokata. Kaagad tumakbo si Lori nang nakita niya ang dalawang ngunit sinabihan siya ng mga ito na gusto lamang nila siyang makausap. Hindi nakinig si Lori sa sinabi ng mga ito dahil sa simula pa lang ay wala na siyang balak na kausapin ang ganitong klase ng mga tao na nakahubad sa labas. Sa kasamaang palad ay patuloy pa rin siyang hinabol ng dalawa hanggang sa nakabalik na sila sa loob ng shop habang bitbit ni Tokata. Binati siya ng maligayang pagbabalik ng kanyang uncle at tinanong kung nangungulila pa rin siya sa bagong tirahan. Sumagot si Lori na hindi ito ang dahilan kung bakit siya tumakbo kundi dahil nakita niya silang nakahubad habang nagkakasiyahan. Ayon kay Kotobuki na hindi nila ginustong manamit ng ganito dahil naglalaro lamang sila ng bato-bato pick para makapagdesisyon kung sino ang maghahanda ng mga tanks. Nagtaka si Lori kung ano ang tanks na tinutukoy nila kaya sinabi ni Tokata na isa itong kagamitan sa pagdiving. Hindi pa rin sumang-ayon si Lori sa narinig dahil hindi pa rin niya maintindihan kung bakit kailangan nilang maghubad sa paglalaro ng bato-bato pick. Pinangaralan siya ni Tokata na normal lamang ito kapag naglalaro, ngunit mas lalo lamang siyang nagalit at tinanong kung hindi nila alam kung paano maglaro ng bato-bato pick nang hindi nakahubad. Mula sa labas, Habang hinahanda na ni Kotobuki ang mga diving tanks ay nagpakilala siya kay Lori bilang isang junior ng mechanical engineering sa Izu University. Nagpakilala rin si Lori kay Kotobuki at parehas rin sila ng major sa Izu University. Masaya si Kotobuki na meron siyang bagong kaklase, nakaparehas ng department na sasali sa kanilang club kahit walang sinasabi si Lori na sasali siya dito. Ngunit nakita ni Kotobuki sa kanyang mga mata na sasali siya. Nang tinanong ulit ni Lori kung nakikita niya pa rin ito hanggang ngayon ay bigla siyang pinilit ni Kotobuki na pumirma sa club. Sa patuloy ng kanilang pag-uusap ay nalaman ni Kotobuki na interesado siya sa diving ngunit wala siyang plano na gawin ito. Ang dahilan ni Lori ay hindi siya marunong lumangoy. Natawa si Kotobuki sa naging sagot ni Lori dahil tinanong niya siya kung gusto niyang mag-diving ngunit sumagot siya na hindi siya marunong. Pero tinanong ni Lori na paano niya magagawang makapag-dive kung hindi siya marunong lumangoy. Binigyan ng aral ni Kotobuki si Lori na wala siyang mararating sa buhay kapag nanatili lamang siya sa bagay na matagal niya nang alam dahil ang importante ay kung interesado siya dito o hindi. Maya-maya ay nakarating na sila sa dulo ng patpat at iniwan na ni Kotobuki ang mga diving tank sa babaeng naghihintay sa baba. Namangha si Lori sa ganda ng katawan ng babae at nakalimutan niyang magpinsan pala silang dalawa. Humingi ng tawad si Lori kay Nanaka nang hindi niya siya nakilala dahil sampung taong na ang lumipas noong huli silang nagkita. Gayunpaman, tinanong ni Nanaka kung nakita niya na si Chise dahil magugulat siya sa sobrang ganda nito ngayon. Ilang saglit ay biglang naalala ni Lori ang babae kanina sa dagat at napapaisip kung siya si Chise. Nang tinanong ni Nanaka kung sasali siya ng club ni Tokate ay kaagad siyang tumanggi ng walang alinlangan, hindi dahil hindi niya gusto ang diving kundi dahil nagtapos siya mula sa puro lalaki na high school kaya gusto niyang dumistansya sa mga ito. Nagtaka si Nanaka kung saan niya gustong dumistansya at nang pagbukas niya ng pinto ay sinabihan niya si Nanaka na ito ang bagay na tinutukoy niya. Bilang bagong miyembro ng kanilang pamilya ay gumawa sila ng party para sa kanya. Nagulat si Lori sa ginawa nilang lahat dahil wala siyang balak na sumali sa kanilang club. Hindi natuwa si Kotobuki sa naging sagot ni Lori at nagalit dahil lagi niyang tinatanggihan ang mga bagay bago ito subukan, at lagi siyang nagrereklamo sa mga bagay na hindi niya pa nagagawa. Ayon kay Tokate na ang halimbawa nito ay noong sinabi niya kanina na hindi mabuti na tumakbo sa labas ng nakahubad kahit hindi niya pa ito nasusubukan. Sinabihan ni Kotobuki si Lori na inumin ang beer para masubukan niya ng maglaro ng bato-bato pick habang nakahubad. Sumigaw si Lori na hindi ito ang bagay na ayaw niyang masubukan kahit kailan. Sa kasamaang palad ay pinilit pa rin siya ng dalawa dahil lahat ng bagay ay kailangan niyang masubukan. Hindi pa rin pumayag si Lori sa gusto nilang mangyari at binatid na hindi siya sasali sa mga katulad nilang isip bata. Sa labas, habang naglalakad si Chise ay naalala niyang si Lori ang nakita niya kanina at napagtanto na sampung taon na ang nakalipas noong huli silang nagkita.
Pagpasok niya sa loob ay bigla niyang nakita si Lori na nakahubad at nakikipagkasiyahan kila Kotobuki. Gulat na gulat si Chise nang nakita niya ang kalagayan ni Lori at hindi makapaniwala na sinabi nito na gusto niyang ipakita ang malaki niyang dragon kapag nagawa nila siyang talunin. Ngunit tumawa ang lahat ng sinabi ni Kotobuki na hindi na sila magugulat kung isa lamang itong palito. Nang nakita ni Lori si Chise sa loob ng shop ay napansin niyang nakakatakot ang ekspresyon nito habang nakatingin sa kanya kaya agad siyang bumalik sa normal. Kinamusta niya si Chise dahil matagal na ang huli nilang pagkikita at nang hinawakan niya ito para tanungin kung naaalala niya pa ang kabataan nila ay biglang inalis ni Chise ang kanyang kamay at sinabihan si Nanaka na kailangan na nilang itapon ang suot niyang damit. Nagulat si Lori sa naging reaksyon ni Chise dahil alam niyang hindi ganito kadumi ang kanyang kamay. Tinitigan ulit ni Chise si Lori at binatid na hindi niya inaakala na lumaki siya na isang tanga. Nagmakaawa si Lori na hindi totoo ang lahat ng ito ngunit huli na ang lahat dahil pumasok na si Chise sa loob ng kwarto. Napaluhod na lang si Lori sa sahig at napapatanong kung bakit ito nangyayari sa kanya. Sinabihan siya ng dalawa na masyado siyang maswerte dahil meron siyang magandang pinsan ngunit ngayon ay napansin ni Lori na tinitignan na lamang siya ni Chise bilang isang basura. Pero okay lang ito sa kanya dahil parehas silang naninirahan ni Nanaka sa iisang bahay. Sinabihan ni Tokate si Lori na wag nang umasa. Ayon kay Tokate na matagal na itong tinatago ni Nanaka at hindi pa rin ito alam ni Chise. Pahayag ni Tokate na meron siyang gusto sa sarili niyang kapatid na babae. Nagulat si Lori sa nakita at nagtataka kung ano ang nangyari sa loob ng sampung taon at hindi makapaniwala dahil siya lang ang tanging babae na naging mabait sa kanya. Sinabihan siya ni Tokate na wag nang mag-alala dahil lahat ng tao ay walang perpektong buhay. Nabuhayan ulit ng loob si Lori at nangako na pagbubutihan niya na lang na mag-aral upang magkaroon ng magandang kinabukasan. Maya-maya ay nagsabi si Tokate na magkakaroon sila ng after party sa pagdating ni Lori ngunit ang ibang kasamahan ay kailangan ng umuwi para sa trabaho kinabukasan. Nang sinabi ni Lori na kailangan niya na rin umuwi ay bigla siyang pinigilan ni Kotobuki dahil alam niyang wala siyang trabaho bukas at dito rin siya naninirahan. Nagbigay ng palusot si Lori na meron siyang orientation bukas ng nine A M Sinabihan siya ni Tokate na silang dalawa na ni Kotobuki ang bahala dito at sisiguraduhin nilang makakapunta siya ng maaga. Kinabukasan, pagbangon ni Lori mula sa matinding hangover ay biglang sumakit ang kanyang ulo at dahil ito sa kagagawan nila Kotobuki, nang tinignan niya ang oras ay nakita niyang eight forty-five na ng umaga at napansin na late na siya sa orientation. Pagtingin niya sa likod ay nakita niya ang madaming tao na nakatingin sa kanila at nagulat na nasa harap na pala siya ng Izu University. Nagalit si Lori kila Kotobuki dahil ito pala ang tinutukoy nilang hindi siya mahuhuli sa orientation. Ang nakakalungkot pa dito ay nakita ni Chisa ang katangahan niya.
Ang akala ni Lori ay magkakaroon na siya ng pagkakataon na magbagong buhay, ngunit nagbago ang lahat sa unang beses ng klase. Sa kanyang gilid ay nakita niya ang pinag-uusapan ng mga babae na si Imamura, ngunit nakita niyang may suot itong damit na may batang babe na anime. Tinignan rin siya ni Imamura at nangako sa sarili na hindi nila lalapitin ang isa't isa. Pagkatapos ng kanilang klase ay oras na para sumali ng mga club. Nang nakita niya si Chise sa likod ng klase ay agad niya itong pinuntahan upang tanungin kung meron na siyang sasalihan. Sa kasamaang palad ay hindi siya pinansin ni Chise at binatid na wag siyang kausapin ng walang saplot. Kahit gustuhin pang magkaroon ng damit ni Lori ay hindi niya alam kung paano makabalik ng kanilang bahay at nang narinig niyang uuwi na rin Chise ay tinanong niya ito kung pwedeng makisabay. Hindi pumayag si Chise sa sinabi ni Lori at ngayon palang pumasok sa kanyang utak kung ano ang dahilan ng pagtanggi ni Chise. Alam ni Lori na ayaw niyang sumama sa kanya pauwi ng bahay ngunit meron siyang problema kaya tinanong niya si Chise kung maaari niyang hiramin ang kanyang damit. Walang alinlangan na nagsumbong si Chise sa teacher na may isang nakahubad na estudyante ang hinihingi ang mga damit niya. Napaiyak na lang si Lori sa sobrang galit dahil magpinsan naman silang dalawa kaya ang problema niya ay problema niya rin at ang damit niya ay damit niya rin. Sinabihan ni Chise si Lori na wag masyadong sumigaw na magpinsan silang dalawa. Nakaisip ng paraan si Lori na kapag hindi niya binigay ang kanyang mga damit ay sasabihin niya sa lahat na naninirahan sila sa iisang bahay. Nakaramdam ng takot si Chise sa banta ni Lori at umiyak kaya wala na siyang nagawa kundi ibigay ang mga ito para lang wag sabihin sa lahat na magpinsan sila. Kinabahan si Lori sa nangyayari at nakakahalata na parang isa itong krimen. Ilang saglit ay bigla na lang dumating ang isang pulis sa kanyang likod at sinabi na sa presinto na lang siya magpaliwanag. Habang pinaghahanap ng pulis si Lori ay nagtago siya sa likod ng malaking bato. Maya-maya ay dumating si Imamura at tinanong kung ano ang ginagawa niya dito. Mula sa komplikadong nangyayari ay nagsalita si Imamura na maaari niya siyang tulungan ngunit nakadepende ito sa magiging dahilan niya. Ngayon ay napagtanto ni Lori na isa pala siyang mabuting tao at nagpaliwanag na ayaw tanggalin ni Chise ang kanyang damit para ipahiram sa kanya upang makauwi ng bahay. Kahit hindi pa natatapos magsalita si Lori ay tinawag na ni Imamura ang pulis para sabihin kung saan siya nagtatago. Humingi ng pangalawang pagkakataon si Lori na magpaliwanag ngunit malinaw kay Imamura na isa itong kasuklam-suklam na krimen. Bago tuluyang umalis si Imamura ay pinigilan siya ni Lori at sinabihan na damit niya na lang ang kukunin niya. Ilang saglit ay nagtatago ulit si Lori sa mga kapulisan habang galit na galit sa ginawa ni Imamura. Ngunit sa ngayon ay kailangan niya munang unahin kung paano siya makakahanap ng damit. Maya-maya ay nakaisip siya ng paraan na pumunta sa club ni Kotobuki. Pagkatapos umalis ng mga pulis ay tinawag na siya ni Kotobuki na pwede na siyang lumabas at nagtanong kung pwede siyang makahiram ng damit. Ayon kay Kotobuki na bibigyan niya lamang siya ng damit kapag nagawa niyang makahanap ng freshman na sasali sa kanilang club. Dahil dito ay nagkaroon na sila ng kasunduan at sinabi ni Lori na siya na ang bahala. Sa kabilang banda, Habang nabigong makahanap ng club si Imamura na may harem na babaeng pinagsisilbihan siya ay biglang dumating si Lori para tulungan siya sa kanyang problema. Pinalakas ni Lori ang kanyang loob na wag sumuko sa kanyang pangarap dahil mangyayari rin ito kapag naniwala siya hanggang sa huli, ngunit hindi pa rin nakumbinsi si Imamura sa mabagsik na mundo at sinasabihan siya ng lahat na nangangarap lamang siya ng walang kabuluhan. Ang akala niya rin na kapag pumunta siya ng college ay naghihintay sa kanya ang buhay na matagal niya nang pinapangarap. Naging isang banal si Lori sa harap ni Imamura na tutulungan niya siyang makamit ang pangarap na gusto niyang makamit at sinabihan na sabay nilang bubuksan ang pinto ng kanilang mga pangarap. Nabighani si Imamura sa sinabi ni Lori at nakapagdesisyon na siyang makipagtulungan. Pagkatapos niyang makipagkami kay Lori ay bigla siyang niyakap ng mahigpit ni Tokata at Kotobuki at binati sa pagpasok ng kanilang club. Hindi makapaniwala si Imamura na pinaglaruan siya ni Lori. Ngayon ay nagkaroon na ng damit si Lori. Lumipas ang ilang oras ay nagtipon na ang lahat para simulan ang welcome party para sa mga freshman. Habang naghihintay si Lori na makuha ang juice na gusto niyang inumin ay hinaluan ito ni Kotobuki ng isang vodka at whiskey para magkulay juice. Nagalit si Lori dahil hindi ito ang juice na gusto niyang inumin ngunit sinabihan siya ni Tokata na parehas lamang sila ng kulay at nagagawa rin nila itong paapuyin. Nang nakita ni Lori na bigla itong umapoy, ibig sabihin ay isa itong alak kaya inalok siya ni Tokata ng isang tubig. Pero nang sinindihan ni Lori ang tubig ay bigla itong umapoy at tinanong silang dalawa kung ano ang ibig sabihin nito. Mas lalo lang siyang nainis nang sinabi ni Kotobuki na huwag siyang mag-alala dahil parehas lang sila ng kulay. Habang nagsisimula na nagkasiyahan ay palihim na tumakas si Lori at nakita si Chise kaya tinanong niya kung bakit siya nandito. Ayon kay Chise na sinabihan siya ng kanyang tatay na pumunta at kasamaang palad na dito siya sasali na club. Nang sinabi ni Lori na hindi siya sasali sa club ni Kotobuki ay tinanong siya ni Chise kung magagawa niyang makatakas sa kamay ng dalawa. Sa huli ay kinuha na siya ng dalawa para pilitin na uminom ng alak. Sa unang inom ng alak ni Lori ay nagsigawan ang lahat at inabutan siya ng tubig ni Imamura para pampawala ng tama sa ulo. Pagkatapos inumin ni Lori ang tubig ay sinindihan niya ito at nakitang umapoy at nalaman niyang isa itong alak. Galit niyang tinanong si Imamura kung sinusubukan niyang gumanti. Sumagot si Imamura na wala siyang ibang paraan dahil kapag hindi niya ngawang painumin ang kahit sino at makakuha ng bagong miyembro ay hindi siya makakaalis sa kamay ng dalawang halimaw. Ngayon ay nakita na ni Lori ang dahilan ni Imamura kaya bilang pagiging responsable sa pagpilit sa kanyang sumali sa club ay bibigyan niya siya ng juice. Pagkatapos inumin ni Imamura ang juice ay sinindihan niya ito at nakitang umapoy. Hindi siya makapaniwala na nahulog ulit siya sa patibong ni Lori. Habang nag-aaway ay sinabihan sila ni Tokata na kung gusto nilang ipagpatuloy ang kanilang away ay gawin nila ito sa isang tunggalian. Nagtaka sila kung anong klaseng tunggalian ang gagawin kaya sinabi ni Tokata na isa itong staring contest.
Kung sino ang unang makakatapon ng inumin sa kanilang bibig ay matatalo. Ngayong alam na nila ang patakaran ay sinimulan na nila ang laro. Sa unang mukha ni Imamura ay walang naging reaksyon si Lori at sa patuloy niyang pagpapatawa ay wala pa ring nangyayari. Dito ay lumapit na si Kotobuki para bigyan siya ng diskarte na kailangan niyang magkwento ng isang bagay na seryoso dahil natatawa ang mga tao sa mga bagay na dapat ay wala silang pake. Nakaisip ng kwento si Imamura na sasabihin niya ang tungkol sa kanyang problema. Seryoso niyang sinabihan si Lori na naranasan niyang maging isang otako. Biglang nagulat si Lori sa sinabi ni Imamura at hindi makapaniwala na isa siyang otako. Bilang talo sa laban ay wala nang nagawa si Lori kundi uminom ng alak habang tubig lang kay Imamura. Sumunod ay si Lori naman ang nagpatawa at habang sumasayaw ay lumuhad siya sa harap ng isang kalbo upang sabihin na gusto niyang maglaro ng basketball. Natawa si Imamura sa ginawa ni Lori at naluwa ang tubig. Ngayon ay si Lori ang nagwagi sa tunggalian at pinagpatuloy na ulit nila ang laban para makita kung sino ang pinakamalakas sa kanilang dalawa. Lumipas ang ilang oras ay natapos na ang kasiyahan at nagsuka silang dalawa sa daming nainom. Upang wala ang sakit ng katawan ay binigyan sila ng tubig ni Kotobuki at pagkatapos inumin ay nagulat sila na isa pala itong alak. Sa kabila, narinig ni Nanaka na sasali si Lori sa club kasama ng kanyang mga bagong kaibigan. Habang nasa loob ng klase ay nagtuturuan silang dalawa kung sino ang mali at nang dumating si Shika ay hindi siya makapaniwala na parehas silang tanga.